Mm. Mm. Ang sarap po, ang tamis. Magandang gabi po ha, mga kabuyit po natin dyan. Ito po, may kakainin ako mga kabuyit. Ito po, masarap po ito. Ito po, oh, ang tawag po nito, ano po, ah, sa mga nakakaalam po dito, comment below po. Ito po siya, oh. Ang sarap po niya. Tingnan niyo po. Ang tamis po niya. Ang tawag po dito sa, sa alam ko, uh, merinda po siya. Pinupulot lang po siya sa lupa. Galing sa taas, pinupulot lang po siya. Nalalaglag lang po galing sa puno. Ito po, oh. Ang sarap po nito po, oh. Ano, ito po, oh. Tingnan niyo po, oh. Ayan, ang sarap po niyan. Titikman po natin, kakainin po natin to. Sarap po nito. Mmm. Mmm. Ang tamis nga. Masarap po siya. Mmm. Mmm. Ang sarap po, ang tamis niya po, oh. Sarap po niya eh. Ang sarap po niya po. Ang sarap niya po. May isa pa po. Dalawa po kasi ito eh. Mm. Uy. Mm. Sarap po siya, oh. Ito po ang pagkain ko po ngayon ito. Mm, sarap. Mm. Mm. Kinamay ko na po siya. Mm. Ang sarap po. Mm. Mm. May sabaw po siya eh. Sabaw. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Thank you po. Thank you po. Pa-share po at pa-like pa ano po sa ano ko po sa video po. Pa-share po. Comment below sa mga nakatikim na po nito. Thank you po.